Magandang araw, mga kaibigan. Ah, bigyan natin ng reaction, opinion itong post ng Pinoy Trending. Ah, tungkol ito sa pahayag ng Department of Trade and Industry Secretary, Secretary Cristina Roque. Yung pang Noche Buena, kasi magdi-December na, eh, Pasko na, ilang araw na lang. Ah, five hundred pesos, pwede na daw. Pang Noche Buena, may ham pa. Drawing siguro nga ham. Oh. D T I sinabing kayang-kaya ng mga Pilipino na mag-Noche Buena sa halagang five hundred pesos. Naniniwala ang Department of Trade and, Sec- and Industry na kayang pagkasyahin sa halagang five hundred <laughs> ang Noche Buena ngayong taon. Ayon kay D T I Secretary Cristina Roque, ito umano ang naging resulta ng kanilang kalkulasyon kung magkano nga ba ang pinakamababang halaga na maaring magkasya sa isang Noche Buena. Oh, ito ang exact word ng sekretarya. Kung tutuusin, five hundred, makakabili na kayo ng ham. <laughs> Para bang, I don't know anong klaseng ham ito. Makakagawa na kayo ng macaroni salad. Makakagawa ka na rin ng spaghetti. <laughs> Depende rin po yan kung ilan yung taong kakain. <laughs> Anyway, <laughs> dito nyo makikita anong klaseng cabinet members ang meron tayo sa Marcos administration. <laughs> Uh, how do you call that one? Hmm. To me, uh, siguro kanya-kanyang ano, kulang sa realidad. Hmm. Ang average member ng Pilipino ha, family, nasa tatlong anak siguro. Average ha. May mas marami pa eh man. Tatlo. Kasi ang anak sa pamilya namin, tatlong anak ko eh. Dalawa, di, lima, lima sa pamilya. <coughs> Uh, ako, may sweldo na ako ha. Kaya lang, yung mga Noche Buena namin, paminsan-minsan lang kaming magbili ng ham eh. Dahil noon, talagang i-budget yung sweldo. Eh kung ako na may sweldo noon, paminsan, wala nga akong matandaanan nga nag-ham kami ng Noche Buena eh. <laughs> Ito ang nakakatawa. Kung hindi niya sana linagyan ng ham, baka okay-okay pa. Yung limang members ng family, yan, mga spaghetti, mga soft drinks, mga ano, uh, okay, pansit, pwede na. Yes, pwede na. Kailang nilagyan pa niya ng ham, macaroni salad. Ah, wala na. Malayo sa realidad itong mga cabinet secretaries. Maalala ko tuloy yung NEDA. Dep-deb na ngayon. Ah, kailan ba yon? Last year yung binati ko sila na ano, twenty-one pesos per meal. Pwede na daw, mabusog na daw ang Pilipino. <laughs> Ganyan. Ganyan ka... I don't know how will I describe it. <laughs> Wala sa real realidad. Pero ba yan? Twin, lalo na ngayon, inflation. I hope binago na ng DepDev o NEDA yung computation nila na twenty-one pesos per meal. Hindi ka mabubusog. Kanin lang yan. O, sa Jollibee, yung isang cup of rice nila, di ba twenty pesos na yon? Paano ka <laughs> mabubusog? twenty-one pesos. O, o, balik tayo dito sa Noche Buena, Pasko. Uh, ham. Bibihira ang Pilipino nga magbili ng ham. Yung, yung ordinaryo lang ha. Basta may pansit. Yan. Pwede na yan, pansit. O, spaghetti, pansit na rin yan. Siguro, lechon manok. O, magkano na ba ang lechon manok? Yung mga ordinaryo na mga lechon manok, three hundred plus na. Kung andok, yung mga sikat, three hundred, uh, mga four hundred na atang andok eh. Ang Chooks to Go, three hundred fifty. Oh, yung pa lang oh, lechon manok. <laughs> Lechon manok, wala na. Ubos na yung five hundred. Pamasahe mo pa magpunta sa sa market. Paano mo mapagkasya yung... <laughs> Ay, nako. Uh, ito ngayon, binasa ko ang mga comments. Binabatikos ng todo itong <laughs> sekretarya na ito. Tingnan natin na. People who reacted. nine thousand eight hundred. eight thousand one hundred <laughs> tumatawa, one thousand one hundred ang galit. two hundred eighty-seven lang ang nag-like. Ano yan? ninety-nine percent tinatawanan galit dito sa pahayag ng sekretaryang ito. Ibig sabihin, wala talaga. Uh, hindi sila makarelate sa hirap ng mga tao. Palibhasa sa kanila, kumakain saan? Mga five-star hotel.
Tapos ganyan lang, ipalabas lang na, hindi, kaya niyo yan, five hundred, pwede na, makakain na kayo ng Noche Buena. But anyway, mga kaibigan, as we celebrate Christmas, hindi naman yung pagkain ang importante. Mag- maganda, makakain tayo ng masarap, but let's not forget the meaning of Christmas. Uh, Christmas, may binigyan ko ng meaning. <laughs> Chris, Christ, Kristo. M A S na lang, ano yon? My, <coughs> my assurance of salvation. Ang Christmas related po sa pagkamatay nating mga tao. Dahil lahat tayo mamamatay. Ang death po is my first death, second death. First death, yung physical, yung mailibing ka sa sementeryo, maging lupa ulit yung katawan mo, kailang yung ating espiritu at kaluluwa, yan, magbibiyahe yan. Dalawa lang ang papupuntahan yan. Death. Turo sa amin ng aming military bishop. D E A T H. Death. Departing eternally, abandoning all to heaven or hell. Yun po ang meaning ng death. So ang Christmas, <coughs> pinadala ng Diyos ang kanyang one and only begotten Son. He died on the cross, buried for three days, rose again after three days. For what? Para hindi na tayo magkaroon ng second death, yung spiritual death. Kasi kung ang kaluluwa at espiritu ng isang tao mapunta sa impyerno, yan ang second death, forever separation from God. Ang Christmas, nagpuntang Panginoong Hesus to save us. Yun po. Kaya kailangan lang natin A B C. Ano yung A B C? Yan po ang gospel. Uh, magandang balita ng Panginoong Hesus. A, accept that you are a sinner. B, believe. Maniwala na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng kasalanan mo. C is commit or surrender your life to the Lordship of Jesus Christ. Yun po ang tunay na Christmas. Kaya mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Og ug karon mao na niyang matagaan og yero si kuya.
Og mao na ni ang balay ni kuya nga guba na kay gikuanan lang, gisapahan lang og cellophane kay tulo na gid kaayo pag muulan. So gikabira na lang og cellophane. Ah, diri ni sa ilang higdaanan sa sulod. Og so mao pud ang diri sa ilang abuhan. Kung motulo ay o kung muulan, motulo na gid kaayo kay oh. So mga dagko na gyud ang bangag.
Eh,
So karon kuya, pila na diay ni katuig imong balay nga gi gaulanan na og cellophane na lang ang imong gisapa?
tulo na sa kun gini, tulo na ni katuig
Ah, so to three years na daw. So na kay anak kuya?
na.
Ah, sige.
Ay, ako nagpasalamat gid ko sa Ginoo nga natagaan kog sin, makaatop na gid ko, mapulian na ning mga uh, guba na nga sin.
Ah, sige kuya. So karon nahuman na gyud og atop ang iyang balay, wala na gyud tulo. So makita gid nato nga nindot na.
Salamat gid sa Ginoo nga nakatop na gid ko. Na bag-o na gid kaayo akong sin. Ug labi na sa nag-sponsor ani, daghan kayong salamat.
Ah, sige, salamat pod.
Unta daghan pa imong matabangan.
Okay, sige, salamat.